Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Hello? Hi, Dad. How are you? Kamusta kayo ng Mommy? Ah, that's good. Oh, Dad, oo, mamaya kasi yung mga in-order kong gamot, ipapacourier ko na lang later tonight, ha? Oo, tapos siguro late this afternoon, idadaan ko yung kare-kare na niluto ko for your dinner. Yes, Dad, wag na kayong lumabas. Abot ko lang sa gate. Oo, pati yung mga vitamins ninyo, ha? Okay, Dad, see you later. I love you. Okay, bye.
Nakakatawa naman talaga tayo mga Filipino, no? Sobra tayo mapagmahal sa magulang, sa anak, sa pamilya.
Totoo yan.
At kahit nga ngayon, nasa gitna ng pandemya, angat na angat pa rin yung mga kinalakihan nating values.
Mm-hmm.
This month of November, we are observing Filipino Values Month. Our culture puts a great emphasis on the value of family and our closeness to family members.
Alam mo, Claire, marami tayong mga Filipino values na ipinamalas lalo ngayon panahon ng pandemic.
Yes,
Sabi nga, Claire, di ba, sa gitna daw ng unos, lumalabas ang tunay na pagkatao at dyan ka naman bibilib sa ating mga Pinoy.
that's true.
Alam mo, good news naman tayo ngayon, Claire, ha?
Sige, sige.
So today, let's talk about Filipino values that are very evident in such a time as this.
Unang-una na nga dito na talaga namang angat na angat ngayong panahon ng pandemya is yung pagmamahal natin sa ating pamilya.
Yan.
We really prioritize family. Para sa isang Pinoy, wala nang hihigit pa sa pamilya, hindi ba?
That's so true.
We do not just ensure the well-being of our children, but from time to time, we check on the needs of our parents. Like kami po ngayon ni Bong, hindi namin sila madalaw sa loob ng bahay, nag-hi, hello lang sa gate. But from time to time, we send them food deliveries, groceries, vitamins.
Right.
Tinatawagan din namin sila every day sa telepono to check on them, to pray for them, and encourage them spiritually.
Tama, Claire. Marami naman ways, di ba, that we can reach out to them.
Yes, we can reach out to them.
Number two is that another admirable trait we have is the joy and our humor natin mga Filipino.
Ako, totoo yan.
Alam mo kung mapapansin mo, di ba, mas mukha tayong bata compared to other Caucasian countries, di ba?
Mm-hmm. Young looking.
Young looking, tama ka. Because Pinoy have a way of shedding light and positive, positivity in whatever situation, lalo ngayong pandemic, na idadaan pa rin natin sa tawanan o sa mga jokes yung mga pangyayari.
Ang dami sa Facebook niyan.
Because this is our coping technique.
Naniniwala ako dyan.
Totoo.
Every time mag-open ako ng Facebook, han, talagang nakakabilib.
Ang dami.
Kung paano dinadaan ng Pinoy sa joke yung pangyayari ngayon, di ba? Para mas magaang ang buhay.
Tama. That's right.
Okay, ang nakakabilib din sa atin, yung strong will natin to survive.
True.
Sabi nga po ang mga Filipino, likas na fighter. At isa pang nakakatuwa, yung ingenuity natin.
Totoo yan. That's right.
Napaka-creative po at napaka-resourceful natin mga Filipino. Nakita nyo naman kung paano nag-boom ang online business ngayon. Yung lutong ulam at ang merienda, mabibili mo online sa neighborhood.
Totoo.
Tapos pa, ang mga dating tambay sa kanto ngayon, honey, pasabay drivers na, nagkaroon na ng means of income.
Magaling, no? At ito ang pinakahuli sa lahat at pinakagusto ko, Claire. Nakaka-proud bilang Pilipino that until now, our bayanihan spirit is very much alive.
Yes, yes.
Kapag meron tayong nabalitaan na nag-positive, lalo na't kilala natin, talaga naman sinasama natin sila sa ating mga dasal at sa panalangin.
Mm-hmm. Totoo. We intercede for them.
At kung mapapansin mo, Claire, sa mga churches ngayon, they respond to home patients by sending oxygen, uh, food, and medical supplies.
Mm-hmm. Yes. Over the years, we have proven time and time again that we are not just a people of strong values, but of strong faith in God. In times of difficulty, we know where to run and we anchor our hope in Jesus Christ alone.
Lagi po nating tandaan na ang mag-asawang sabay manalangin.
Napagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy Buhay!
Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.